Nakasinati og halapad nga pagbaha ang pipila mga lugar sa Talisay City ug Cebu City nunot sa pagbunok sa kusog gawan kaganihang kadlaw. Ang detalye sa report ni Luan Mayrondina ang nali, Samtang adunay pipila nga napugos na lang gayod sa pag-absent sa trabaho. Kay humani bunok ang one kaganihang alas 5 sa kadlawon na sinati ang grabing pagbaha nga niabot sa hawak ang gilad sa tubig. Matod sa uploader nga si Pobreng Sardines, pasado alas 5 kaganihang kadlaw ni biya siya sa ilang balay paingon sa iyang gitrabahoan sa Toledo City. Apan tungod sa grabing pagbaha nga nasinati sa Barangay Bulakaw, nag-alas 7 na lang sa buntag ana apa siya sa Minglanilla. Samtang matod sa laing uploader nga si Zalora Abastas, wa na lang siya mulaho sa iyang trabahoan tungod sa grabing baha sa tabunok paingon sa Bulacau. Makita sa iyang video nga daw na himong dagat ang karsada sa barangay Bulacau. Uh, Kini usab ang nasaksihan sa netizen nga si Chuchay Quips. Nakuhaan sa uploader ang daw bawd sa higayon nga muagi ang mga sakyanan sa bulakaw. May pipila ka mga sakyanan ang mitiurok na sa baha. Lakip na ang usa ka multicab o usab niya og video ang motor nga natumba sa tunga-tunga sa baha. Lakip sa mga naapektuhan ang mga sakyanan nga nakaparada sa atubangang bahin sa Tabunok Public Market. Samtang sa barangay Lagtang, kaganihang alasay sa buntag diin, Nasinati ang kusog nga sug sa tubig, ang ubang motorista napugos na lang sa pagguyod sa ilang mga motor. Sa Cebu City, nasinati usab ang halapad nga pagbaha, partikular na sa may El Pardo Road sa South Road Property. Base sa po sa pangu sa Cebu City Transportation Office, ang baha may resulta sa pagkahuot sa dagan sa trapiko sa lugar. Tungod sa nasinating pagbaha, ni Mando ang mga lokal nga kagamhanan sa Cebu City, Talisay City ug sa Minglanilla sa pagkansilar sa face-to-face -face classes karong Adlawa. Gipasabot ni Engineer Jomer Iclarino, weather specialist sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, nga walay direktang epekto sa kabisayan, ang bagyong huwaning nga atua karon habig sa Luzon. Ang Asinating kusog nga pag-uwan kaganihang kanlaon, epekto lang sa nasinating localized thunderstorms. Sa data sa pag-asa magtan, nitala og 12.3 mm kon 61,500 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang gidaghanon sa nabubuong nga -nabu uwan kaganihang kanlaon. Possibly, mas kusog pa ang nasinating pag-uwan diha sa Cebu City, Talisay City and going south. And there is atong station, ang atong na-record is moderate. So sila nakasinati mga pagbaha natin nakita na mga heavy rains. Dugang sa pag-asa. 429 kaganyang kadlaw na sinati usab sa Metro Cebu ang high tide nga niabot sa 1.6 meters. Pag alas 4:46 sa kadlaw nipagawas og thunderstorm advisory ang pag-asa sa mga dapit habig sa southern portion sa Metro Cebu. Karong gabi i o ugma sa buntag gipanglantawang magkagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Juaning Apan mo na usab ang monsoon trough o ang panag-abot sa hanging habagat ug northeast winds nga mosangpot sa mga kusog nga pag pag-uwan sa kabisayan karong si Manaha. Base sa atong analysis and forecast tomorrow, so dilita magkumpiyansa, so good ugma, uh, whole Visayas including Cebu, is makasinati gihapon po ng anytime ng mga pag -uwan. na ay kusog ng mga pag-uwan, posibli gihapon ng mga flash floods or landslides. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina. Balitang Bisda.